Puta, parang naliligaw na ako ah. Nasaan na kaya ako? Waze, nasaan ba ako?
Aba, malay ko sa'yo. Pinaliliko kita sa kaliwa kanina.
Rough road kaya doon, maputik. Madudumihan yung motor ko. Paano ako liliko doon?
Magtiyaga ka. Gusto mo yan, di ba?
Ay nako, wala naman pala akong gas. Waze, saan kaya may gas dito?
Bakit sa akin mo itatanong, magkasama tayo, di ba? Nagmamagaling ka kasi.
Parang ang sarap magbura ng Waze ah. I-uninstall kaya kita.
Joke, joke, joke lang. Sa unahan 1.5 kilometers may Petron na. Kaso mahal, baka di mo kayanin. Nakita ko 200 na lang pera mo.
Lahat na lang talaga nakikita.